Tulong taon ng paratinda ning bagas sa merkado publiko kang Malilipot, Albay. Ang sesenta y siyete anyos sa si Lola Lirma Bitas kang nasambit na banwaan. Kaya naman mating-mati niya nanggad ang labing inilangkaw sa presyo kay ningunya na taon kumpara sa tulong nagtalikod na taon. Katunayan, sabi niya, un mil nuwebesyentos otsenta pesos na ini kang nakaaging Enero. Alagad ngunya na bulan, dos mil nuwebesyentos pesos niya na nababakal sa saiyang supplier ang kada sako kaini. Mayo man da siyang maginibo kundi patungan maning kadikit ang pabakal niya kaini ngani makabawi man sa saiyang pinuhunan. Siring na sa nakampigtitinda niyang first class na bagas. Kung kan dati kwarenta y singko pesos ang kada kilo kaini, ngunyan sesenta y uno pesos na ang pabakal niya.
Ay, so agrangay nida parehas man kan agrangay mi. Minsan talaga may nagbakal na maski saro na lang na kilo basta igwa ki maisubong, pero dai na talaga maka-afford kan iya na mga halangkaw. Kaya ngani ining tinda mi, sa totoo lang iyan na fifty-nine, ang presyo kan parehas kaining sixty. Pero ang gibo ko, dai bale di etso dilensya basta so so tawo may mabakal na less than sixty lamang ang presyo. Kasi kung gabos sixty, kasi parehas ang cost niya, hirak man kaso may parabakal kami na naghanap man ki ano less than sixty. Oh.
Sa kantina ini, ngani day mag-aray ang parabakal, mantinido sa diyes pesos ang kada takad ning maluto. Ang diskarte na sa nakantag sa diri, bawasan na sana ang takad kaini.
Hirak ning Diyos. Tapig try mi. Nagbalo kaming one kilo kung mapapirami an sarong kilo kung pirang atado sa Jurugis. Igwa pa man.
Kinumpirmar kang Philippine Statistics Authority o P S A Bicol na tuminaas sa twenty-eight point two four percent ang inflation sa presyo kan bagas sa reyon kumpara sa dating twenty-two point two percent na inflation rate kang bulan ng Nobyembre. Sigun kay Danilo Lucena, saro an bagas sa mga nagmahal kang nakaaging Disyembre, asin saro sa may pinakadakulang ambag sa pagtaas kang inflation rate sa reyon kang taon dos mil twenty-tres.
Malaki talaga yung share niya. About almost ninety percent, ten percent na lang yung iba nagko-contribute.
ten percent natitira.
So pag tumaas yung price ng rice, definitely tataas yung inflation.
Hali sa forty-six pesos and seventy-three centavos kang Nobyembre dos mil twenty-tres, ang average national price kang regular milled rice kang Disyembre dos mil twenty-tres puminakol sa forty-eight pesos and fifty centavos kada kilo. Masalangkaw man ini sa kada kilo na naikurit kang Disyembre dos mil twenty-two na nasa thirty-nine pesos and sixty-three centavos sana. Mantang ang kada kilo kang well milled rice kang nakaagi man na Disyembre dos mil twenty-tres, ang puminakol sa fifty-three pesos and eighty-two centavos. Mas salangkaw kesa kang Nobyembre na fifty-one pesos and ninety-nine centavos sana ang kada kilo.
December, month of December ay uh, marami ang uh, mga consumptions <laughs> ng ating mga tao. And we will look at that sa sunod nating monitoring by January kung what will happen to the inflation, kung Is it still high o bababa na siya? So, abangan natin sa sunod na ating uh, report ng uh, inflation report by the month.
Mientras tanto, sa datos kang ehensya, puminakol sa four point nine percent kang December twenty twenty-three ang headline inflation o pagtaas kang mga presyo kan barakalon asin serbisyo sa reyon, hali sa four point five percent na headline inflation kang November twenty twenty-three. five point nine percent naman ang naitalang average inflation sa Bicol, puon Enero hasta Disyembre taong dos mil twenty-tres, hibaba kumpara seven point two percent na inflation kang taon dos mil twenty-two. Apwera sa bagas, nakaapekto man sa inflation kang nakaaging bulan ang year-on-year growth rate sa housing, water, electricity, gas asin fuels na may negative one point seven percent. Sinundan kang food and non-alcoholic beverages na may eight point one percent annual increase. Naglangkaw man ang gastos sa transportasyon na uminabot sa two percent. Nanutaran man kan P S A ang pagkakaigwa ng increase sa alcoholic beverages asin tobacco na may eleven point two percent inflation. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.